Magandang araw mga kalapatids. Magandang hapon sa inyo. Araw ng Sabado po ngayon, kargahan na naman po mamaya. Doon sa nakaraan nating smash training nung nakaraang linggo. So, yun nga ang nakarating lang sa atin nun. Ang humabol doon sa video na yun, eh, yung ano lang, lima. Limang mga ibon lang ang nakauwi na sa atin nung araw na yun. So, ito ang papakita ko sa inyo, ang mga nakauwi. So, ayan, pasukin lang natin. Ang unang umuwi nun, yan yung checkered na yan na double banded. Yan ang unang umuwi. Ayan. So, umuwi yan mga bandang alas 12 na. Alas 10:15 kasi yung bitaw, mga bandang alas 12 na yan dumating. So, ang pangalawa, ito, nandito siya sa labas. Kasi, hiniwalay muna natin siya, naka-quarantine siya. Ayan siya, oh. Nakakumring lang yan mga kalapatids. All bird na natin yan. Yan ang pangalawa, mga alas 2 yata to dumating. Ayan. Kaya siya nakahiwalay dyan mga kalapatids. Kung titingnan nyo, ang ganda naman ng katawan niya. Pero kung hipuin nyo yan, payat siya. Malaki lang yung kanyang butchi dahil puro tubig. So nung pagdating niya nung linggo, okay naman siya. Maliksi naman. At saka hindi naman siya masyadong basa. Mas tuyo pa nga siya kaysa doon sa unang dumating. Yung unang dumating, medyo basa ang nguso nun. Dahil ismas nga. So ito, kinabukasan, kinalunisan, nakitaan ko na siya ng pananamlay. Kumakain siya pero kunti lang, tas babalik na kagad doon sa kanyang perch, sa kanyang dapuan. Hanggang sa kinamartisan, nakita ko, puro siya na lang tubig. Ang laki ng butchi niya, akala ko busog. Pero gutom pala, mahina na siyang kumain. Kaya yun, hiniwalay ko na kaagad siya. Pinainom ko ng antibiotic. Sinusubuan natin yan ng pagkain kasi ayaw niya talagang kumain. Pero sa tubig, malakas siya sa tubig yan. Yan ang pangatlo. Ayan, yan, yan. Blue bar na double banded. Ayan mga kalapatids. Dumating siya ni mga alas 2 pasado na. Hindi ko na matandaan. Yung pang-apat natin, nandito naman siya kasi may ano yun, may itlog. Andito siya sa breeder cage. So, ayan, naglilimlim siya mga kalapatids. Ayan, ikakarga pa rin natin yan. Ayan, no? Isa lang itlog niyan. Pang-inspirasyon lang nila para uuwi yung ibon na yan.
Pagkatapos sa paglima natin, ayun naman naka... Ayan, yan, yan, yan. Ayan siya. Banded ng pang-summer dapat yan. 2020. Dalawa yan sila na banded ng pang-summer. Yung isa hindi nakauwi. So yan ang panglima. Lima lang dumating sa atin noon. Ang mga see you tomorrow natin na ibon. Ayan si Madre. Lunes na yan dumating. Mamaya hindi na natin siya ikakarga. Nakakumring lang naman yan. Ibababa na natin sa truck ang mga kumring. Kasama na yun doon sa checkered na naandun naka-quarantine. Tapos, ito. See you tomorrow uli yan. Ayan. Sa bagay, isang beses pala siya nag-see you tomorrow. Lunes na yan dumating. At saka yung nakadilaw na singsing. Banded yan ng North 2020. Ayan. So okay mga kalapatids, mamaya magkakarga tayo. Hindi nga lang tayo makapag-video noon. Magbibideo ulit tayo bukas sa arrival. So sa mga nagre-request tulad niyan, may nag-comment, kinukumusta niya si Samurai. So ito papakita ko sa inyo si Samurai. So ayan siya kalapatids. Ayan. Ayan si Samurai, tingnan mo oh. So yung mga puknat niya, yan yung mga puknat niya sa balahibo, hindi na nano kasi piklat na yan. Yung dating sakit nga niya na tinadtad siya ng bulutong. Pati tuka niya nadamay. Sa mga hindi pa nakakakilala kay Samurai, ayan na. Ayan siya, oh. Putol ang tuka niyan dahil nga nagsabay yung kanyang bulutong sa may ilong at saka yung kanyang kanker sa ilalim ng tuka. So naputol yung kanyang tuka dahil rumupok dahil sa kanker. Tapos nabulag siya. Yan, kung mapapansin yung mata na yan, oh. Isang mata lang. Nabulag yan dahil sa one eye cold. Dumating yan dito, ang daming sakit. So ayan, dagit lang natin to. Hindi na natin pinakawalan dahil ayaw na rin umalis sa atin. Pinagaling natin dito hanggang sa nawili siya rito sa loop natin. Ayan. So mga kalapatid, hapon na. Alas 5:30, mag alas 6 na. Ay babasket na natin sila para makapagkarga tayo. At magbibiyahe pa tayo papuntang Biñan. So ayan, unahin na muna natin itong isa na to, yung andito, yung mayroong itlog. Ayan. Ayan mga kalapatids. So ito yung pangalawa. Ito nga, yung nag-see you tomorrow nung nakaraan linggo. Ayan. Parang tig-isa lang sila ng singsing. Okay. Si Blue Bar. Yung first time niya sumakay noong sa truck. First training niya sa truck noon. Nakauwi naman kahit ismas nung nakaraan linggo. Ayan siya, oh. Ayan.
Tapos, ito naman, yung unang dumating nung nakaraan linggo, kahit ismas, siyang pinakaunang dumating. Tapos ito, si Yotomoro, double banded, ayan. Bali tatlo ng double banded natin, meron na tayong lima. Yan ang mga young bird natin. Tapos ito kalapatids, ito nga yung north banded natin ng MRPC, ayan. Isa na lang ang natira. Bali apat to, yung isa, sisiw pa lang nung kinain ng daga, tinangay pa pati yung ano, yung singsing. May video ako nun. Tapos yung isa, eh, unang self-toss training natin sa Cabuyao, hindi siya umuwi. Tapos yung isa naman, last lang na training natin sa Candelaria, yung Ismas nga, hindi na umuwi. Kaya yun, tatlo na nalagas, isa na lang natira ng pang North Banded natin. Tapos ito naman mga kalapatid, summer banded natin. Ayan, nag-iisa na din lang to. Ito naman mga summer banded at saka itong North Banded natin, ano lang to, reserve lang to sila. Pag nakatapos sila ng training, pagdating ng derby na mayroon pa tayong young bird, hindi na natin sila isasakay, hindi natin sila i-entry, gagawin nating breeder. Sana makatapos ng training silang lahat. So ayan na silang lahat. Ayan mga kalapatids. Apat na checkered, dalawang blue bar, at saka isang off color. Ayan. Ay, sana makauwi kayo bukas lahat. Ha? Tapos bilis-bilisan nyo ng konti. So ayan, good morning mga kalapatids. Ito, araw na ng linggo, Ajis ng Enero. So ayan, mag-abang-abang na tayo. Na-release daw yung ating mga ibon sa Pagbilao alas 7 ng umaga. Pagbilao, Quezon po ang release mga kalapatids. Mabilis sila ngayon dahil ang hangin is papunta rito sa atin. Hindi ko alam kung anong tawag dyan sa hangin na yan, kung amihan, habagat, <laughs> mga ganun. So ayan, parang pakiramdam ko, pag ganun naman parang nanggagaling dito. Dito sa may banda, galing Calamba, ganyan. So ayan, ang ating loop, yung ating flyers loop, tatlo pa rin na andyan. Pakita ko sa inyo. So ayan, tatlo pa rin sila. Ayun si Madre, oh. Hindi na siya nakasama dahil mahal ng pamasahe. Ayan yung dalawa. So ayan, ang ganda na rin tayo ng inumin nila.
Ayan, may dextrose naman yan. Mga kalapatids, andito na tayo sa taas. Ayan, kapaligiran. Okay. So, medyo mahangin nga. Ang hangin ay nanggagaling dito, ayan, sa likod ko. So, manggagaling din dyan ang ibon natin. Ayan. Ayan, kung makikita nyo, nagagalawan yung puno ng mangga. So, yan dyan ang saktong manggagaling dapat ang ibon. Diyan sila, yan dyan ang mga pakalamba, palaminos, ganyan. Diyan sa area na yan. So, makikita nyo yung mga puno, oh, nagagalawan talaga. So, malakas ang hangin. Pero sa tingin ko, pabor dito ang hangin eh. Kaya lang kalimitan, pag nakikita ko yung ibon ko, doon sila sa banda na yon nanggagaling. Parang nahahatak sila. Instead na dapat nandito sila. Dapat dyan sila manggagaling, mga kalapatids yan. Dapat dyan sila manggagaling, pero nangyayari, nahahatak sila ng ibang ibon, nakakaladkad sila, nakakarating sila dun sa mga banda ron. Wala pa rin tayong ibon. Ang oras natin, alas 8:12 na. So, tiningnan natin sa Unapro ng mga arrival yung iba. May mga nag-clock na, yung mga sumali ng pooling. Nga, mayroon pa ako nabasa doon sa GC ng iba na tailwind naman, yun pala ang hangin tawag doon sa mga magkakalapati, tailwind. Ibig sabihin, yung hangin ay manggagaling sa likod ng kalapati kaya itutulak sila ng mabilis. Pagka headwind kasi, ibig sabihin, pasalubong sila sa hangin, mga kalapatids. So, ayo pagka headwind, mahirapan silang umuwi. Pag tailwind, mabilis sila. So, hintay-hintay lang tayo mga kalapatids, parating na siguro yon. Medyo wag lang sana sila dadaan sa Starbucks kasi mga ibon ko mga kalapatids, pag nakita ang Starbucks, gusto nila magkape muna. Ayun, nakakainis dun eh. Mabisyo kasi mga ibon ko. Kasi yun ang ginagawa ko rito sa ano, sa loob ko mga kalapatids, pagka wala kaming lipad, walang training, sa umaga, pag nagkape ako, sinasaluhan ko sila magkape. Dito ako sa loob nagkakape. Pero ngayon, dahil wala sila, doon ako nagkape kasama ko yung asawa ko. Wala sila madaanan na ano, na Starbucks o kaya kahit anong coffee shop. Mahilig din yun sa mga milk tea, mga kalapatids, mga ibon ko. Kahit naglamig, gusto nila milk tea. Daig pa ako eh. Ganun talaga mga kalapati, lalo yung mga kalapati ko dati, mga mababa ang lipad. Nako po, mabisyo. Bilmo ko. Buti na lang, dinispatcha ko na yung mga kalapati mababa ang lipad. Gusto ko naman niya yung racing pigeon. Huwag kayong magsasawang manood. Paki ano nyo muna, yung mga hindi pa nagsusubscribe dyan, paki-subscribe nyo muna mga kalapatids. Pagkatapos, hit nyo na rin yung notification bell.
Okay mga kalapatids, medyo palingalinga ako kasi marami nagliliparan na ibon. Baka ako ibon na natin yan. Okay mga kalapatids, abang-abang tayo, huwag kayong magsasawa. Pakishare nyo na rin ang video na to mga kalapatids. Kaya mga kalapatids, mayroong umiikot na dalawa. Yan, yan. Ayan. Oo. Galing sila ng north na naman mga kalapatids. Sino kaya ang dalawa na yan? Ayan. Natsambahan din natin. Kagaling nila ng north. So ang oras ay ayan, 8:28. Malabo, 8:28. Yun ang dating nila, late na late. Kasi galing sila doon sa north, nakaladkad. Ayan ang sinasabi ko mga kalapatids, ang mga ibon ko, pag nakakita ng Starbucks, gusto talaga nila magkape. Kaya nagpahinga na yan doon sa ano eh, sa pinuntahan nila doon sa north eh. Siguro mayroon to mga nililigawan doon eh. Ay nako, sige baba muna tayo kalapatids. Kukuha tayo ng pito at ating pipituhan tong mga to, pati latigo siguro, latiguhin na natin to. Ayun, bumaba din yung isa. Ayan no. Ayan na naman yata lagi nauuna. Ayan no. Yan lahat lagi nauuna sa atin. 6-0 ang dulo ng ano niyan. Yan, yung nagpapakita gilas lagi dahil minsan tayo pinahiya niyan eh. Tumuko dyan minsan, yan yung nagsaka dati. Dumating dito, puro putik ang paa. Ayan, kaya nung sumunod na ano, hindi natin, yung sumunod na training, hindi natin siya sinakay dahil talagang ginamot muna natin siya dahil masamang pakiramdam. Kaya ngayon lagi siya nagpapasikat, lagi pakitang gilas. Kaya lang, pakitang gilas niya, laging nanggagaling sa north. Tapos yan, tambay pa. Sige mga kalapatids. Tapos yung isa andun pa, sino kaya to? Si Blue Bar, baka ito rin yung double banded na blue bar natin. Nayapang pumasok. Siguro kung ilabang ko to ng puling, baka mahahataw ko to ng ano, pamalo. Ayan.
Ayan niya lagi nauna. Nung ismas natin sa Candelaria, ayan din na nauna. Ayan pa mga kalapatids yung isa, oh. Hindi pa rin naalis dyan. Nakatambay pa rin. Yung isang kasama niya pumasok na, pero yan hindi pa. Sa palagay ko hindi akin yan. Ayun, may umiikot. Ayan, ay lumayo. Hindi sa atin yun. Ayan, no. Kanina pa dumating yan. Anong oras na? Di pa napasok. Kaya sa tingin ko, hindi akin yan. Ayan mga kalapatids. Oh, alas 8:50 na mga kalapatids. Ilang minuto na siya dyan. Dumating yan alas 8:28. Kaya malamang hindi akin yan. So mga kalapatids, alas 10:10 na mga kalapatids. Ayan. Oh. Isa pa lang ang umuwi sa atin. Yun nga, yung pag-uwi niya kanina, mayroon siyang nakasabay, tumambay doon sila sa poste, pero pinituhan natin, bumaba kaagad siya. Pero yung isang kasama niya, hindi bumaba, nagtagal doon. So wala na rin dyan, umalis na. Hindi nga sa atin yung mga kalapatids. So isa pa lang ang dumating sa atin mga kalapatids. Yun nga ang dumating sa atin, yun din ang naunang dumating nung ismas ng Candelaria. So maganda, maganda siguro ang ibon to. Kaya lang medyo kasi nito yung mga ibon ko, natatangay pa sila ng iba. Natatangay sila, mahina ang kanilang homing instinct. Kaya siya, sabi kong natatangay dahil siya ay galing ng north, siguro galing na ng Muntinlupa yon. Natangay siya doon, tapos pagbalik niya rito, tinangay naman niya yung isa. So ayun mga kalapatids, mayroon dumating doon. Nasa poste. Oras natin, alas 10:32. Ayun, lumipad na. Nandito na sa top door. Ayan, sino kaya yan? O, pasok na, pasok. Ayun, yung ating banded ng summer. Ayan. Wala, hindi man lang hinihingal. Talaga mga nagpahinga. Pero ito, hindi pa ito nakakainom. So ito pa mga kalapatids, may dumating. 6'3", yung may itlog to. Ayan, ang oras natin ay alas 10:54 mga kalapatids. Ayan. Ayan, yan yung partner nito. Ayan, yung may itlog sila. So, yan mga kalapatids, tatlo na. Yung bird natin ng south din yan. Ayan mga kalapatids, kararating lang ni Blue Bar. Ayan, yung double banded natin na Blue Bar. Young bird.
Yan. Anong oras natin? Alas 12 na. Alas 12:23. Ayan, dumating. Naidagdag. Bali siya ang pang-apat. So, good morning ulit sa inyo mga kalapatids. Lunes na ng umaga. So, tatlong araw na yung vlog natin. So, tapusin na natin to mga kalapatids. Pero bago ko tapusin ang vlogs na to, gusto ko i-update muna kayo sa aking mga ibon. Dahil kahapon ang umuwi, apat lang. So, ngayon, nadagdagan kanina ng umaga, nadagdagan ng isa. Dumating uli yung ating si Blue Bar. Okay, yung ating North Banded na Blue Bar. So, ipakita ko sa inyo isa-isa mga kalapatids. So, yan mga kalapatids, unahin natin yung nandito. Yung may itlog. Ayan. Ayan yung checker na yan. Siya nakaupo ngayon sa kanyang itlog. Ayan. Yung bird natin to. Ayan, pinakita ko na naman sa inyo yan. Bago natin isakay. Oh, umalis ka muna dyan. Ito, alisin natin itong isa. Kasi hindi naman to kasali sa paglipad. Uy, sorry. Ayan yung tatlo. Oh, ang nauna nga dumating yung checker na double banded. Ayan, yan, yan. Pagkatapos, ito. Ayan, yan yung summer banded natin. Tsaka yung blue bar. Yan yung tatlo. Tapos yung apat na nasa baba, nasa breeder cage. So, apat. Yan ang unang dumating kahapon. Kanina umaga habang nagpapatuka tayo, dumating yan. Ayan, yan talaga lagi dyan ang pwesto niya eh. Yung blue bar na yan na naka north banded. Ayan. So yan lang mga kalapatids. Gusto ko lang i-shoutout para natin tapusin to. Isang bago nating subscriber, si Jefferson Cadasio Aguilon. So ano to, fancier to ng Tiaong. So ayan mga kalapatids. Hanggang dito na lang. Lagi yung sinasabi, kapit lang mga kalapatids, huwag bibitaw para sa ekonomiya natin yan.